Oh, nahatid na ba? Oo. Ayan pala, dumating na. Papa Dudot! Gusto namin sana dito na yung preparation ng pagkain. Dito na rin magcha-chop ng lechon, pero kailangan to maayos, semento ng maayos, at kailangan isara ng kaunti. Isang magandang buhay mga farmer. Tayo ay akyat na naman sa taas syempre, pero ang ating talisay ay <laughs> ayan, nabanggit ko po sa inyo, sabi ni Bebe, kailangan natin kontrolin at talaga kako kailangan dahil nakita ko nga yung sa Cagayan de Oro, wild talaga, hindi na maganda. Ito nga parang grabe ang bilis po talaga lumaki din nila mga farmer. So ayan, ang tip ko dito sa talisay, kung kayo po ay tatanim at magpapa-landscape din, kung gusto nyo rin ng ganito, pumunta kayo mismo mga farmer. Kayo ang pumili. Lesson learned. Nagtiwala kami. Una naming binilhan, tingnan nyo na ang pinagdadala. Ang usapan, isang ano lang, ganyan ganyan, kung ano-ano. Ang dami po, mga putol-putol yung mga pinagdadala. So, lesson learned na rin. Etong kina Lindsay, ganda ay kina Sydney. Wala tayong masabi dahil talagang pinili po nila yung maganda. Tingnan nyo, dapat po ganyan, no? Perfect na kumbaga isang ano lang, puno lang, hindi yung marami ng sangang ganon, magwa-wild na yon. Ayun kasi, ayan, pwede nating kontrolin yon. Ikaw na ang mamimili, puputol ka na lang mga farmer. Ayan, ang ganda na yan. Ito nga, hindi gumanda, oh, yung dalawa dito. So, ayun. Tapos update tayo sa Mabolo. Ayan, ang dami na namang bunga. Naglalabasan pa lang mga farmer. Nauna na yung doon sa taas. Ayan, oh, ang dami na pong lumalabas din. Mga so in one time ay marami na po yan hanggang dito sa baba yan mga farmer. Oh, ayan. Tapos ito, tataniman daw, sabi ni Bebe, magpakwan daw dito. <laughs> At least dito hindi naabutin ng tubig. So ayan, tingnan natin. Mainit naman. Kaya makakahabol pa. Nag-order na ako sa Shopee. Sweet 18. Sa ano na ako bumili? Sa East West na brand. Para mas sigurado natin yung buto. Yun din po kasi dati, yung Sweet 16 naman yung dati kong tinanim na napaka lalaking bunga mga ka-farmer. Pero nagkulang ako sa potassium dahil nung time na yon ay hindi ko pa alam na yung importance ng potassium ba, na yun pala yung pagpapatamis. So puro triple 14 lang ako. Dinidilig ko every 3 days. Tinutunaw ko yon. Galing din. <laughs> Laki. Kaya lang matabangis.
Tilipin natin itong ginagawa ni Rizal. Tapos yung ating ano, tapos na yata ito eh. Yung ating manokan, no? Pwede na nating hulihin at ilipat. Oh. Tapos na yan. Nagliligpit na si Dex doon. Mamaya silipin din natin yan. Pagsamahin na natin yung ating video. Dahil malapit na rin naman po tayong nandun sa taas. Ay, dito na sa ano, si Junjun. Malapit na magsama-sama mga farmer. Sabi ni Bebe, yung kulay daw ng dilaw pula pag nasa kalsada. Ah, tama nga naman. Dito daw more on nature ang gusto niyang gawin. At pagmumukhain niya parang yun nga, nature, may mga bamboo-bamboo na yung mga bulo-bulo lang po ang ilalagay. So tama nga naman. Ay, nako. Natali si ano, Baldo. Aro, patay ka. Kambing ni ano, ni Rambo. Ayan, ito sinasara na unti-unti. Talagang ang mangga laging katabi, ano. Ayan. Dito na yung daanan. Okay, very good yan. Oh. Ayos. Hindi approve yung dilaw at pula.
Anong kulay daw kuya?
Wala pa. Sabi niya mamaya aakyat daw siya at kung ano yung anong oo.
Kulay kuya.
Ngayon yung CR, wag daw muna magpagawa, ayusin na lang daw. Sabi ko naman dati eh, yun naman ang gusto ko eh. Ayusin na muna yun doon. Ayusin natin yung doon. Tapos maya na lang may magche-check, di ba? Pagka ano, che-checkin kung linis.
Ano po muna material kuya?
Ano pa lang, kasi hindi ako maka-order dahil yung hollow blocks, ayaw niya namang ipasara ito.
Cement.
Di ba?
Wala na po tayong semento.
Tapos ayan, silipin natin. Kasi naandun na din pala yung brooder. Yung isang mahabang brooder, doon ko na po pinalagay. Para ako, wawa naman tong kambing niya na. Para meron na tayong ano doon, brooder. Ay, ang dami pa palang mga net dito nakalatag. Kawawa ito si Pachoy ah. Ah, mali talaga. Mali talaga yan. Oh, ikot ka dong. Naku. Naku po. Ah.
Ay. Ikot ka, ikot. Ikot ka dito. Dito, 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 dito. Yan. Ako, patay na. Nako, patay. Dami kasing ano, ito, ang daming mga baging. Oh. Kaya ayan. Wala nang gagamba ngayon, ano? Hindi kagaya dati nung ako'y maliit pa. Napakaraming gagamba. Hirap na yata maghanap ng gagamba ngayon, ah. Malat na pala yung napier dito, oh. Yan, silipin natin sina. Ako, kumusta na kaya yung mangga? Oh, malalaglag yata lahat, ah. Oh, hindi pa ready. Hindi pa siya ready. Okay lang. That's life. <laughs> At least next year yan, mas marami na po ibubunga yan. Or after ilang ano, magbubulaklak uli. Kasi nagdadalawa naman po ang mangga eh. 2 times a year. Ay, gusto ko magpakatay ng bibi. Kaldereta naman kami. Dami pa naman mga farmer. So ayan oh, sarado na. Sarado na. Wala makapasok mga ayan. Oh, diba? Ayos pala eh. Oh. Okay, hawak dito ang bukasan. Walang bukasan dito. Okay pa to eh. Ayun oh. Okay pa yan. Linisin lang yan. Yung dapuan. Kulang pa ng dapuan. Yung pala oh, ganda oh. O, di ba? Ayos. At least sarado na yung kabilang side.
Di ba yung kuya tatakpan din ng ano yan ka? Net?
Alin?
Yung sa taas na yan kuya.
Maganda nga sana malagyan din, ano?
Oo kuya.
Pwede naman pakapitin doon sa
Saan kuya?
kabilang ano, 'di ba?
Pwede naman. Lalagyan natin kuya.
Para ano?
Pero ano, hindi talaga.
Baka tumalon eh. Malakas lumipad yung darag eh. Parang labuyo yan eh. Labuyo, actually sa labuyong lahi talaga yan. Naging ano lang, domesticated na lang sila.
Okay.
Ang ano nito, yung dapuan nila.
Ano kuya?
Dapuan.
Oo pala kuya. Ah, kuya, meron pa naman kahoy kuya. Lalagyan na lang. Sa banda yung lalagyan yung dapuan niya kuya.
Bandang taas, banda dito siguro, mga ganun-ganon na ano.
Mga dalawa kuya.
Marami-rami. Marami-rami. Ay ni Junjun yan. Kahit dito na sa taas, yung hindi abot ng ulo ng tao. Oh, di ba? Pag gano'n na lang, oh. Alam, mapupuno na. Bagay, hindi naman pala tayo mag kikip ng itlog, ano. Okay lang yan. At ano naman, tayo naman po ay mangongolekta ng itlog. Ipapa-incubator na lang uli natin para mabilis pong dumami yung mga darag natin. Ayos. Parang malungkot din yung mga ibon ni Rambo. Sa akin, malungkot din yung iba. Pero nakaka-recover naman na. Ayan, mamaya sisilipin natin yung manukan mga ka-farmer. Tapos na siya. Ayan, doon na sila sa ginagawang kainan. Parang may mga tao. Shopee. So ayan, tapos pala mga ka-farmer, naglagay na ako. May magnum doon. Naghalo ako ng insecticide. Binuhusan ko na yung loob ng mga isa-isa ating mga anyog. Dahil marami-rami na pala ang nadali. Ayan, oh. Ay, hindi ko alam kung mabubuhay pa po yung iba. Pero titingnan natin. Lagay na tayo ng mga ano. May mga ipis na lumalabas. Yung iba parang ipis na Ano eh? Tawag dito, yung parang German cockroach, mga maliliit na ano, parang ipis ba? Ipis nga, maliliit. Ito pa naman, malalaki na oh. So, ano natin yan? Tingnan natin. Kalahati lang dito ang mapabunga natin eh. Ayos na. Sunod natin gagawin, padidiligan. Tapos, ito nga, oh, patay yata ito. Padidiligan at asin. With triple 14. Ito din oh. Ito. Ano oh. Ang binuhusan na natin yan. Tingnan natin. Mainit-init pa naman. Hindi ko naman, medyo matapang na ng konti sa timpla ko. Ano na lang natin kasi talagang para mapatay natin kung ano man yung kumakain dyan. Mamaya ikutan natin yung mga ginagawa nila. Manok pwede nang hulihin mamaya ang gabi. Ilipat na yung mga darag. Kailangan ko ng isang lagayan din ng pagkain doon para ano na. Ano din. Malaking urukan. Yan na. Ikutan muna natin itong ginagawa nila bago yung doon sa ating manok, mga farmers. Manok na lang ang kulang at lagayan ng pagkain para ano, titingnan ko nga itong baka pwede pa itong yung mga takip nito ang ano na, ang wala na. O sira-sira na rin. Pwede pa yata ito. Basag, mga basag-basag. Bale, mura lang yan. 100 plus lang. 200 yata, 180. Yan. Oh, natin na ba? Oo. Ayan pala, dumating na. Papa Dudut. Yan, wala na yung ano dito. Dito may nahuli kayong cobra, no? Kailangan isara ito, ah. Baka mayroon pang lumabas dyan, ano?
Pero nabulabog na yan. Anay, anay oh. Dito. Gulo si Bebe, hindi ko pa alam kung ano ang ano niya. Nasa isip niya. Kwadraduhin lang muna natin ito. Ayan, pinatawag ko na si Bebe. Sabi ko, tawagan ko si Papa. Hindi ko makontak yung kanyang cellphone number. Ayan. Eto mga ka-farmer, kasi gusto namin sana dito na yung preparation ng pagkain. Dito na rin magcha-chop ng lechon, pero kailangan to maayos, semento ng maayos, at kailangan isara ng kaunti. Yung kahit mataas lang siguro, kasi kung maglalagay ka dyan ng mga kalan, lutuan, magiinit ka ng kung ano mang ilulutuin mo, maluwag naman doon. May preparation, mabili, ano lang naman, kayang-kaya yan mga farmer. Doon nga sa ano, nakapag-operate kami, napakasikip eh. Oh, itong part na to, gusto ko may screenan. Kasi nandito yung lechon, nandito yung pagkain. Ang kalaban kasi nandito ngaula. <laughs> So at least diba, sanitation, eh naka-screen ka sa loob. So pwede natin paanohan ng pintuan na screen, and then itong kwadrado naka-screen. Tapos yung pagkain dito lang lalabas, may window lang na inaabot ano. So titingnan po natin yan kung a-approve kay Bebe. Pero okay na to, maluwag naman. Oh. Maluwag naman po. At least nakikita pa rin ng mga kakain yung lechon na andyan habang sinachop. Ito lang kailangan pong isara ng siguro kahit mga dalawang hollow blocks pang patong. Pwede na. And then screen. Screenin na natin. Hindi ko lang po alam. Ito ang problema naman nito ay ang ulan. Kalaban natin mga ka-farmer, mababasa tayo dito. So titingnan natin yan kung ano ang magandang gawin. Kasi sayang po itong space na to eh. Hindi naman natin pwedeng dugtungan pa yung bubong. <laughs> Sayang naman ito ng parking space ano. So hindi na po pwede. Pwede tayong magsara doon, liso or Ganon. Kayang-kaya ni Junjun yan. Pag-isipan natin kung ano ang pwedeng gawin. Then, basta importante kasi dito, ang inaano niya, hindi daw makikita yung dumarating. Pangit nga naman kung nakasarado to. Isasara natin itong buo. So, pag naandito ka, hindi mo na nakikita. At least kung naandyan, kung dalawang hollow blocks lang, tanaw mo pa rin. Tanaw mo yung kubo doon, magiging kubo. Okay pa rin, ano. Kasi wala naman masyadong lulutuin pa eh. For the meantime eh. Wala pa naman po masyadong lulutuin. Kaya okay lang. Ang iniisip ko dito, kailangan natin ng mga bench na after eat, pwedeng upuan, diba? O habang maghihintay, may mauupuan dito. Matibay-tibay sana, no? Ganda, mga made of kawayan lang na ano, na pwede pa rin kung talagang wala, no? Na let's say sabihin mo na, bagay, dami na nila mesa. Siksikan doon, pwede pang kumain pala. Ayan mga ka-farmer dito. Pwede pa palang kumain. Oo, nakalimutan ko ito ah. Pwede pang kumain dito. Papaliwanagin natin to. Lalagyan natin yan ng mga ilaw. Magiging maliwanag po ito. Ayan, oh. Kaya lang nga, mas doon talaga mas presko kasi talagang ano, pero magiging ano po ito. Papasayahin natin yung kulay. Ito medyo malungkot kasi yung kulay eh. Papaliwanagin natin. Gagawin natin maliwanag dito. Kung kinakailangan magdagdag tayo ng ilaw, magdadagdag tayo ng ilaw. Oh. Sayang naman tong space na to eh. Mga lamesa, kung ano, pwede naman yung ano na lang, yung SNR na bibili, lifetime. Mas mura po yun. <laughs> Kaysa yung Palochina. Palochina, medyo mataas ang costing. Siyempre yung labor mo pa. Eh, yung ano, eh, 3,000 lang meron na. Saan na yung aking hinihintay? Pinatilinis ko na to. Hindi ko lang alam kung kailangan pa natin gusto ko sana mapinturahan ng konti itong mga bakal na to. Para ano, yung dito oh. Para magmukha namang kaaya-aya.
Ito. Pwede naman yan pinturahan, rough lang. Pwede na tong pinturahan siguro kahit rough lang, ano? Ano kaya ang kulay ang maganda? Pwedeng light brown. Kala ko nakalimutan mo ng pumitik eh. <laughs> Hindi na, parang bike lang yan, ano? Once na natuto ka. No?
Nakakamiss nga kuya eh.
Ha?
Nakakamiss.
Gusto mong bumalik? Oh, mas maganda na ang maglitsyon. Na sinisikap ko nga ano, kayong apat. Gusto ko nasa lechona na sana eh. Malay natin, ano. Tulungan niyo akong manalangin. Para ano, happy.
Lalo na tao.
Ayan na, okay na mga ka-farmer, na final na. Yun na nga. Aprobado naman yung ating idea doon sa kainan. So abangan nyo na lang po. Wow, ganda naman ng nandiyan si Junjun ah. <laughs> May luck. Ayan na. So ayan mga ka-farmer. Alright. Oh. So ayan na. Ito yung dapuan. At pwede pa naman natin dagdagan yan. Pwede pa tayong maglagay ng ano kasi hindi ka naman matatama na, no. Tapos ito lang yung pugad. Kasi kahit gaano karami ang inyong manok, ang pugad natin ay kaunti lang dahil hindi naman tayo magpapalimlim. So kung magpapalimlim ka ay kailangan mo ng marami. Pero kung hindi ka na matibay pa pala. Magpapalimlim ka ay kailangan mo ng marami. Kung hindi ka naman magpapalimlim, you don't need one. I think one pugad, 7 ano na hens na eh. So ha-harvest harvest ka na lang mga farmer. Everyday harvest tayo. So kagaya ng dati, para mas marami po ang ma-produce nating daragista. <laughs> Darag. So ayun, okay na yan. Missing na lang dito yung lalagyan ng pagkain at yung manok. At drinker mga ka-farmer. Yung drinker, meron akong bibilin timba, and then meron naman ng hanggang saan ba yung ating gripo. Hanggang doon. So ayos lang yan, walang problema. Tapos Ayan, okay na. Drinker at nalagyan ng pagkain. And the rest is rolling na mga farmer. So ayan, dito na ang kanilang tatakbuhan. At pinaayos ko din kay Dex yung ano doon, yung net. Ganda nga sana na itaas pa, no? Mababa pa nga yan eh. So, oh, laki pa nung nakalatag na ano. Ganda nga sana mas mataas, pero andyan na yan eh. Wala na tayong magagawa. Pero napakalaki po ng kanilang iikutan. Marami silang makakain na malapatin natin. Makakain ng mga damo dito, lalo na pag rainy season. Pati yan, kinakain nila yung mga ipil na yan mga ka-farmer. So malaki, malaki po ang maitutulong ng lugar na ito sa ating darag production. So ayun po mga ka-farmer. At abangan na lang natin din yung ating mga projects. Hopefully ay makapagtanim tayo ng papaya kahit may darag na. Isa po sa ating mga anuhin din yan. Pwede naman sa dito banda dulo, no? Yan, wala pa tayong veggie man. Sabi ko nga, baka gusto nang bumalik ng ating veggie man. Eh, sabihin lang at para mapaano ko na rin po yung mga project dito, sayang ang oras. So ayan, hanggang dito na lang po mga ka-farmer. Tapos na naman tayo. As always, magandang buhay.